At dahil napag-uusapan na rin natin si Doktor Jose Rizal, alam nyo ba na noong nineteenth century nang lumalaban siya sa mga Espanyol, gumamit ng iba't ibang mga pseudonym o pen name si Doktor Jose Rizal. Bakit siya gumamit ng alias or ng pen name? Kasi nung panahong iyon, pinapapatay at hinuhuli ng mga Espanyol ang sino mang magsasalita, lalaban at magsusulat laban sa mga Espanyol. Siyempre, isa dito si Doktor Jose Rizal. Para maprotektahan ni Rizal yung kanyang sarili at lalo na ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang pamilya, gumamit si Rizal ng mga pen name kapag siya'y sumusulat ng mga maaanghang na salita laban sa mga Espanyol. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga pen name ni Rizal na Laong Laan at Dimasalang? Ang Laong Laan ay pinagsamang laong at laan. Ang salitang laon ay nanggaling sa salitang laon, na ang ibig sabihin, panahong matagal nang nagdaan or kumbaga, a long time ago. Laan naman ang salitang Filipino para sa reserved for a purpose. Kumbaga, inihanda o iniukol para sa isang layunin. So kapag pinagsama mo ang laong at laan, para mo na rin sinabi na ang taong ito ay iniukol o inihanda para sa isang layunin sa loob ng mahabang panahon. Kaya naman minsan sinasabi rin na ang laong laan ay katumbas ng isang tao na laging handa o matagal nang nakahanda sa pakikibaka. Tulad ni Doktor Jose Rizal, matagal na niyang inilaan ang kanyang sarili para sa bayan. Bukod sa Laong Laan, may isa pang pen name na madalas gamitin si Doktor Jose Rizal. Nung nagsusulat siya para sa pahayagang La Solidaridad, ginamit naman niya ang pen name na Dimasalang. Ang Dimasalang ay pinaikling bersyon ng hindi masasalang. Eh ano ba ang ibig sabihin ng masasalang o ng salang? Base sa pambansang diksyonaryo sa Filipino, isa sa mga kahulugan ng salitang salang ay magambala, mahawakan o abalahin. Ibig sabihin, ang isang taong hindi masasalang ay taong hindi magagambala o hindi matitinag. Kumbaga, untouchable. Tulad na lang ng prinsipyo at pakikibaka ni Rizal, hindi matitinag ng anuman. Lesson number three.